good morning sa ating lahat. Lilinawin ko lamang po itong pinapalabas ng mga mediang fake news gaya ng TV Patrol po. At kami po ay galing ng liwasan at kami ay nanggulo po. Unang-unang -una po sa lahat, nakita po natin yung ngayong viral na video ko ngayon na ako po ay nakipag-debate at hinarap ko ang mga komunista na nais nilang manggulo sa rally na gaganaping peaceful rally kaya ay ko sila at pinangaralan at nakipag-discussion debate ako sa kanila. Dahil yung sisa doon, sabi niya, susunugin natin ng Malacanang. Eh sabi ko, kung susunugin mo ang Malacanang, anong ipapalit mo? Alam mo ba kung anong mayayari sa Pilipinas pag nawala ang Malacanang, nawala ang gobyerno ng Pilipinas, sabi ko. Hindi ang gobyerno, sabi ko sa kanila, ang may problema. Ang may problema ay yung nakaupo sa gobyerno. Unang-una sa lahat, sabi ko, hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Ang kalaban natin ay ang mga politikong kurap at magnanakaw. Ako po ang nakipagharapan doon sa mga komunista, mga kabataan na nanggugulo kaya wag niyo pong sisisi sa akin na ako ang pulutulo at ako ang leader ng mga nanggugulong kabataan doon. Sila po ay galing po sa makakaliwang grupo na binayadan po sila lang tag 3,000 pesos po. Yan po ay ni po ng CPPNP, ng NPA po ni Raul Manuel at ng Kabataan Party sa Anak Bayan. Yan po ang nag-recruit sa mga kabataan yan. Bakit? Binibrainwash po nila ang mga kabataan para maggalit itong mga kabataan at estudyante sa gobyerno ng Pilipinas. Ako po ay hindi sang-ayon sa yang pinapatupad ng mga kabataan na panggugulo kaya po ako ay humarap sa mga komunista na nanggugulo sa mga kapulisan at sa Mindiola na nambabato ng mga bato at nagsunog at hinarap ko sila at nakipagtalo ako at nakipagdibit ako sa kanila dahil ako po ay disagree sa gusto nilang mangyari na panggugulo doon. Kasi kami po, pinunta po namin doon sa Mindiola is peace rally, hindi po panggugulo. Kaya nung dumating po kami doon, ay Nas, meron na pong nangyayaring sunog sa Ayala Bridge, nagkakagulo na po doon kaya po kami ay umalis doon sa harapan ng Mindyola at gumilig kami eh, kasi nga nagkakabatuhan po yung makakaliwang grupo eh eh kami naman po nagaling liwasan ay eh, ayaw namin po ng gulo so lilinawin lang po natin yung mga kababayan yung pinapalabas po dyan sa TV Patrol ang mukha ko at mukha ng mga kasama namin hindi po namin kasama yung mga kabataan ang gugulo na meron sila mga plug ng uh, pirata, one piece kami po ay daladala ng ay bandila ng Malayang Republic ng Pilipinas. Ako po ay ayaw ko po ng gulo. Ako po ay gusto ko ng peaceful rally. Hindi namin gusto ang gulo. Kaya nung dumating ako noon, sinaway ko ang mga kabataan na nanggugulo at nagtatakbo ng mga boti at bakal doon sa mga kapulisan. Kasi hindi pulis sabi ko ang kalaban natin. Hindi ang gobyerno ang kalaban natin sabi ko. Ang kalaban natin ay ang mga politiko na kurap at magnanakaw. Gaya natin sabi ko, biktima rin yung mga kapulisan. Tapos ngayon, papalabasin nila, ganito-ganyan. Yan po ay fake news po itong TV Patrol po.